Yon mga sir, nandito na tayo ngayon sa area kung ebidensya na yan ha. Number three. Far Blue Bio Opadan, tsaka Blue Opadan. Si may anak po na isa. Yeah, kasama na pong anak, pati asawa. Sa ano? Back to back aqua, ganda oh, B two.
So, yun. Good morning po sa inyong lahat, mga subscriber and my followers po. Yan, lagi na po kayong sumuporta at umantabay po lagi sa mga ina-upload natin ng mga bagong video. So, naimbitahan tayo mga sir, no, sa araw na to para i-update na tropa natin, nakakalungkot mag-isipin ay talaga wala siyang magawa kasi hindi niya po maalagaan yung mga kanya mga ginastos ang mga alagang ibon. Gumastos din siya ng mahigit sampung uh, sandaan libo mahigit yung kanyang nagastos po lahat sa kanyang ibunan. Kasama na po yung mga cage at mga mutation na kanyang nakuha. At ito, pupuntahan natin, inimbitahan niya tayo para sa mga ibon niya ng mga inaw. Kaya naman, dito, baka sakali meron kayo makuha dito ng mga materyales. Ang kagandahan dito, mga breeder na po yung kanyang mga ibon. Mga breeder na rin po yung kanyang mga mga, mga buke. So, nakakapanghinayang, no? Tuloy-tuloy na sana, kaso lang, hindi talaga kaya. Siya lang po kasi mag-isa at saka yung asawa niya, hindi rin po marunong mag-alaga. So, yun. Paki-like and follow po, no? Huwag po kayong mawala ng pag-asa. Update ko lang po kayo doon sa pamimigay natin na ibon. Nag-aantay lang po ako ng time, araw. O, sinitsempuhan ko po na hindi po tayo busy para matutukan po natin yung pamimigay natin ng ibon. At pamimigay din po ako sa subscriber ko po. Mamimili po ako. Maliban po dun sa paglalapag, mamimigay din po ako na doon sa ano, sa ano po natin, mga subscribers and followers po natin. Para patas po, happy happy po lahat. So ngayon, nandito tayo, papunta tayo ng Malabon. So yan, at kinausap ko rin pala yung may-ari. Eh, gusto ko, contact number niyang ilagay natin. Eh, sabi niya naman, nakiusap, kayo na lang Sir T-Boy kasi busy ako sa trabaho, baka hindi ko po masikaso. So, P M na po kayo, no, sa mga Baka sakali meron po kayo magustuhan, P M lang po kayo. So, you know, sa mga naghihingi po ng contact number o messenger po ng may-ari. So, ayaw niya po na maistorbo. Ayaw niya rin po mga sir na uh, maabala siya. Kaya tayo po yung tinawag niya. Eh, kung maaari nga daw, lahatan, kukunin nyo, kung lahatan, bibenta po talaga ng isang bagsakan. Kaso mahirap, malaki din po kanyang bibitawan sa presyo. So, isa-isa na lang natin sa video na to. Bigyan natin ng komento, price, tsaka mutation, kukunin natin. Kaya huwag na natin patagalin. Samahan nyo ako at puntahan natin ang tropa natin mag-ibon. Tara, let's G!
Yon mga sir, nandito na tayo ngayon sa area kung saan po yung sinabi ko sa inyo na pupunta natin. Sayang naman, no, magko-quit po yung idol natin na tropa. So ito po yung mga available dito ng mga ibon. Ikot natin yung camera para makita nyo po ang kanyang ibunan nasa labas po ng terrace. So yan, napakaganda ng area pero may halaman, tapos kalsada po yung nasa gilid. So yan, madalas po nakakadagit sana dito, no, si sir, no, si idol. So wala, wala tayong magagawa kasi nagdesisyon na na ikukwit na kasi hindi nga naasikaso, lalo na po pag may sakit po siya, hindi niya po naalagaan, obligado po siya, gumagapang <laughs> daw po si sir para lang pagpakain po ng alaga. So ngayon, nag-decide po siya kahit palugi po yung presyo ng ibon, at ito, ibibigay ng affordable price. Kung nagsisimula ka, kung gusto mo po ng ibon na ready to breed, tsaka breeder na, proven na, eto, para sa iyo to mga Sir Idol. Kaya wag mo nang pag-isipan pa. Kung makikita mo sa screen nyo to, screenshot nyo, uh, tanong nyo, kung sure buyer ka, pag-usapan natin. Tara, umpisa natin. Let's go! So ngayon, umpisa na natin mga Sir Idol. Bibigyan natin ng I D yung ibon. So ibon lang ha, ibon lang ang price nito, ibon lang yung out natin dito mga Sir Idol. Kasi yung mga kulungan hindi natin isasama muna kasi mahirap po talaga i-travel to. Napakalaking kulungan nito. Uh, mas malaki pa po ito sa thirteen, uh, thirty, twenty-two thirty-six po yung sukat nito. Kaya wag muna natin to ano, kaya ang decide ni Sir, ibon lang po muna sa price po ng ibon. Nakapag-decide na si Sir sa ibon. Pero yung kulungan susunod to kung sakaling merong ano, uh, basta unahin na muna natin yung mga ano dito, mga laman po, yung mga breeder po na ibon dito. So ito, unahin na natin to, no. Huli na natin yung mga high mutation po na ibon dito ni Sir. So yan. Okay, buksan natin, pakita natin sa inyo. Ito, I D ng ibon. Ayan, tignan nyo na lang mga Sir Idol ha. So ayan o, Par Blue, Opa, Dilute, Cock, tsaka hen na Green Opa Dilute. So ito yung laman po ng ibon. Titignan natin sa loob. May, may anak to na isa. So ayan o, may anak na isa mga sir oh. So yan. So yung magulang, ito. So yan, zoom in natin para makita nyo na mas maganda. So yan, yung magulang po niyan. Ayan. Breeder, kasama na po inakay mga Sir Idol. Sa two five, yan po yung ibon. Kita nyo naman, napakaganda at quality po niya, no. Proven pair po yan. Pwede pong gawin pang muster kung sakaling gusto nyo. Okay, next natin dito sa kabila. Lock muna natin to para safety. So yan. Okay, dito, ganun din. Mga proven to halos mga boss. Yan, wala pang isang taon nag-aalaga si sir. Nag-quit na kasi yun nga ang dahilan. So eto, bali Blue Opa Dilute by Par Blue Opa Dilute. So yan, pares din po ito. Palabasin natin yung ibon. O, silipin na lang natin. O, ito pala. Oh, mangingitlog na pala to.
Mangingitlog na yan.
So ayan sila mga sir, oh. Back to back, Opa, Dilute, Par Blue, tsaka Blue. Silip natin kung may itlog. May itlog nga ba? Wala pa, paitlog pa lang.
So yan, mukhang may itlog nga to. O ito, may itlog. Pero hindi na to itutuloy. Ayan, patunay na breeder po sila, no? So ayan, no. Ayan, lipin nyo na dyan. Bahala na kayo dyan, no? Ayan. Ayan po yung ibon, no, mga Sir Idol, oh. Ayan. two five, kasama na po yung pares niya. Siyempre, magpares yan. <laughs> Pares po yan. Ayan po yung I D ng ibon, two five po. Pwede pong gawin pa monster sa mga naghahanap po. Ayan. Okay, lock na natin. Safety na natin to. Alright. Screenshot nyo lang ha, mga Sir Idol ha. Huwag po kayo maya magtanong. Sa mga gusto pala magtanong o ano, ang uh, decide niyo po ni Sir Neto, bali ako na lang po yung kukontakin. Ayaw niya na po ata may istorbo. <laughs> So yun, eto, sunod natin to, Green Ewing Opa Split Dan. Screenshot nyo lang po ha, P M nyo po, nasa ano naman po, nasa screen naman po yung details. Screenshot nyo pag, pag sakaling gusto nyo po ito. Ayan po yung I D ng ibon. Green Ewing Opa Split Dan Blue Opa Dan Palo. So yan, silipin natin para makita nyo po. Ito, breeder na rin po ito. Ready to breed. So silipin natin, ayun po sila oh. Yan po yung ibon ha. Green Opa Dan, ah, Green Opa Split Dan na kak, tsaka Blue Opa Dan na hen. So yan. Ito po, price po nito. Bigyan natin ng price. Ay five K po. Ito po yung I D ng ibon. Kayo na lang po magtuloy po niyan. Screenshot nyo lang po. Pag sure buyer po kayo, tanong lang po kayo. Huwag po kayo mahiya magtanong. Libre po magtanong, wala pong bayad. Huwag lang po yung tanong na marami. <laughs> Alam nyo naman po yun. Okay. Next, dito tayo sa kabila, mga Sir Idol. Ganda ng kulungan, no? Pero wag muna yan. Sa ibon muna tayo. Okay, eto, back to back, Lutino Opa. Yan, kung sure buyer cut, naghanap pa ng Lutino Opa Proven Pair. Eto, may itlog po ito na isa. Yan, Lutino Opa. Silipin natin. So yan, ganda ng Lutino Opa ni Sir, oh. Sable, oh. Pulang-pula, oh. So ayan, oh. Ayan, Lutino Opa pair. May egg po ito, isa. Ayan, oh, may itlog po na isa, oh. So ayan, kayo na lang po magtuloy. Yan, five thousand po yan mga Sir Idol, five thousand. So ayan, oh, five thousand. Okay na okay po yung ibon, oh. Screenshot nyo na lang ha, sa mga gusto po magtanong. Ah, direct message po kayo. Kung sa YouTube po kasi di tayo nakakapag-reply kaagad, direct message na po kayo sa messenger po natin. Okay, next natin, dito tayo sa baba. Back to back Lutino Opa pa rin. So yan, buksan natin, silipin natin. Okay, sara muna natin to. Yan.
Okay, dito tayo. Next, number twelve oh. Okay, eto number ten. Nakikita nyo naman yung mga nest box, may mga numero po yung iba. Screenshot nyo na lang ha. Okay, dito tayo. Yan. Napakagandang ibon din to mga Sir Idol oh. Sable na sable oh. Ganda. Ito, paitlog pa lang to. Ayan oh. Ganda, lalaki na sukat oh. Pula-pula yung buntot oh. Kita nyo naman yan oh. Yan. Kung naghahanap ka, ito five thousand lang.
Nangingitlog na yan.
Mangingitlog na to, <laughs> sabi ni Sir oh. Tignan nyo naman oh. Yan, kung sure buyer ka, ito para sa'yo to mga Sir Idol. Yan. Kaysa yung bibili ka na hindi pa sure pair, ito wala ka nang alinlangan, sure pair na to. Kaya wala ka nang pag-iisipan pa na iba. Yan. Para sa'yo to, kung naghahanap ka, ayan, screenshot nyo lang, back to back Lutino, number twelve. Okay, next time, number thirteen. Alright, dito naman sa number thirteen, mayroon tayong Par Blue Opa Dilute, tsaka Par, uh, Par Blue, back to back po pala ito, oh. Par Blue Opa Dilute. So yan oh. Ayan oh. Palabasin natin mga Sir Idol. Silipin natin. So ito. Ayan. Back to back Par Blue Opa Dilute. Ganda oh. Ayan. Presyo natin to, tatlong libo po mga Sir Idol ha. Ayan. three K na lang po yan. Maganda yung ibon. Napakaganda. Wala po kayo pag-alinlangan. Sure pair po yan.
Mangingitlog na rin yan.
Mangingitlog na rin daw po ito, sabi ni Sir Idol. So yan. Andiyan po. May backup po tayo. <laughs> Nagba-backup po si Sir. Maririnig niyo po yung boses niya pero ayaw niya po magpakita sa camera. <laughs> Alam niyo na. <laughs> Okay. Next tayo. Dito tayo naman sa mga high mute po natin ng mga aqua. So yan. May I D tayo dito ng ibon. Ito, I D muna natin bago natin ipakita sa inyo sa loob. Ito, Par Blue Opa Pale Palo na cut number five. Ito naman is yung Hen Aqua Opa B two Pale Palo. Yan, napakaganda nito mga Sir Idol. Silipin natin. Proben na to, proben. Proben na po yan. Ito. Yeah. Buksan muna natin dito. Silip na tayo. Okay, ito sila mga Sir Idol. Oh. Ayan oh. Ayan oh, yung kak. Ayan na yung kak. Lumabas na yung kak. Palabasin natin yung hen. May anak to, sir?
Meron.
Ay, meron pala tong anak.
Ganda na anak niyan eh. Sayang, ano lang yung paa.
Ayan oh, may anak po sila oh. Kaso hindi. Aqua ba, sir?
Aqua.
Aqua B two yung anak.
Oo.
Ayun oh.
B one.
Ah, B one.
Ah, B two nga, B two, B two.
Di sir, B two sir. Medyo ano po, opo.
B two, oh, puti eh, oh.
B two. Dukutin natin mamaya to. Pakita natin sa inyo. May anak po yan mga Sir Idol.
Oo.
So yan. Ayan oh. May anak po na isa. Yan, kasama na pong anak. Pati asawa, sa pamilya. Yan, sa pamilya, ampunin nyo na. Eto, presyo natin to mga Sir Idol ha. Ayan, aqua, nakita nyo naman po yung I D po ng ibon ha. Yan, seven thousand lang po yan, kasama na po yung anak niya. Yan po yung tatay oh, kasama na po yung anak. Napakagandang ibon. Okay, next tayo, number six. Ayan oh, number five po yan. Number six tayo ngayon. Eto, number six. Back to back Aqua B two. Pang homozygote Opa project to. Post dan pa to no.
Post dan niya.
Post dan to pero hindi na po nakalagay dito sa ano. Pero si sir po nakakaalam kaya alam niya po yung kanyang karga ng ibon. Number six po yan. So silipin natin. Okay.
Ganda niya.
Palabasin natin. Number six. So, eto. Eto, ayaw pa lumabas oh. So, oro muna natin yung konti. Ayan. Para mapalabas natin yung ibon. So, ayan oh. Ganda oh. Mga Sir Idol oh. Ayun sila oh. Ayan oh. Back to back. Aqua, Opa, Post Dan, pang homozygote Opa project. May egg na to, sir.
Wala pa. Pero mangingitlog na yan.
Mangingitlog na to. Naka-D N A naman to, mga Sir Idol eh. So, ayan oh. Ayan po yung ibon oh. Huwag ka muna pumasok. Ayan oh. Back to back Aqua. Ganda oh. B two oh.
Isang Ewing.
Ewing yung isa. Yung isa solid. So ayan oh. Screenshot nyo mga Sir Idol. Number six po yan. Ang price po nito is ten K. So ayan. May price na po yan ha. ten K. Okay. Next natin dito sa baba. Number seven. Number six po yun ha. Yung back to back ha. Ito number seven. I D po. Aqua. Aqua Blue Opa B one. Tsaka Far Blue Opa Dan. Post dan po itong Aqua mga sir ha. Number seven po yan. Post dan po yan. Okay. Silipin natin. Maninilip tayo. Mamboboso tayo dito. Ay. Ayan. Para ano, makita naman natin. Di ba? So ayan oh, mga Sir Idol oh. So ayan. Aqua Opa Dan. Ay, Aqua Dan Palo Opalite, tsaka Aqua B one. Yan oh. Post dan. Ito, price po nito is eight K lang po mga sir oh. eight K lang pala to oh. Ayan po mga Sir Idol, screenshot nyo po. Number seven po yan ha, number seven sa mga nagtatanong po yan. Screenshot nyo na lang kung kursonada nyo at sure buyer po kayo. Napakamura po ng mga ibon, quit lang po yung may-ari. Sayang nga eh. O ayan, gaganda oh. Kita nyo naman yan oh, maporma po yung mga ibon. Naka-D N A po yan. Okay, next natin.
Next natin, dito muna tayo para sure ball tayo. Back to back albino opa. So ito, back to back albino opa. Back to back albino opa tayo muna mga sir idol. So silipin natin. Guluhin muna natin sila. Back to back albino opa. Ayun o, back to back yan. Nasa loob kasi mahirap palabasin itong mga to ah. Paitlog na rin to oh.
Meron na?
Paitlog na rin po.
Oo, oh, paitlog na yan eh. Nesting na yan.
Ito po mga sir oh. Ayan, silipin natin dito. Ayan po sila oh. Ayaw nila lumabas eh. Nahiya eh. So ayan, back to back albino opa po, number one. Ayan po, number one. Back to back albino opa. Screenshot nyo na lang. Ito, presyohan muna natin to mga sir ha. Galing naman to kay sir yung presyo eh. three five. Ayan. Pag sure buyer ka, syempre pag-usapan natin to. Pwede naman pag-usapan to mga sir eh. Ayan, back to back albino opa, number one. Ayan po yung I D at saka yung number. Screenshot nyo na lang po mga sir idol ha. And then, meron tayo dito Lutino Opa, back to back din po. Oh. Back to back Lutino Opa. So, eto. Wait lang. Lock muna natin to. Alright. Okay, back to back Lutino Opa, number two. Okay, number two. Back to back Lutino Opa. Okay. Buksan natin. Palabasin natin sila. Ayun. Ayan po sila, oh. Yan, number two, back to back Lutino Opa, paki-screenshot. five K lang po yan mga sir idol. Huwag mo na tawaran kung maaari. Pero kung kapos ka sa budget, okay lang.
Mangingitlog na rin yan.
Mangingitlog na rin daw po ito. Ayan ha, may back up po tayo sa likod. <laughs> Okay, mangingitlog na po yan. Alam na alam po yan na may-ari ng ibon. Okay, screenshot nyo na lang sa sure buyer. Alam nyo na. So alright, next tayo. Sa number three na naman tayo mga sir idol. Okay. Dito, number three. Yan, back to back, Opadan. Ayan, oh, I D natin yung ibon. So, ayan. Kita nyo naman yan. Ayan, ebidensya na yan, ha. Number three. Far Blue Bio Opadan, tsaka Blue Opadan. Sige, silipin natin mga sir.
Mangingitlog na yan.
Baka may itlog na nga daw to. Ayun, oh.
Ayun, oh, may itlog na nga isa to mga sir.
<laughs> Oh. Hindi na kasi lumalabas yung babae, bihira na eh.
Ayan po yung ibon. Ayan po yung babae. Ayan po yung babae. Blue Opadan. Yan, lumabas ka muna tropa. Ayan po sila oh.
Yan, no?
Ayan, Blue Opadan. Tsaka Far Blue Opadan. Back to back po yan. ten K na lang po yan oh, mga sir oh. Ayan, ten K. Napakamura na po yan. Paris pa. Ibibreed nyo na lang. Ayan, alright. Number three po yan ha. Paki-screenshot na lang po. Okay, lipat tayo. Dito sa baba.
Kaya mali yung I D natin dyan. Hindi ko napalitan eh.
Eto. Back to back Lutino lang to mga boss ha. Opaline. Yan. Number four naman to. Number four. Back to back Lutino Opaline. Okay, eto. Back to back Lutino Opaline po natin. Palabasin natin. So, yan. Back to back Lutino Opaline. Paitlog na rin to sir ano.
Oo.
Paitlog na rin to. Ito. Yan o. Yan sila. Back to...
Naganak na yan, isa.
Ah, naganak na po ito.
Oo, isa.
Proven na rin pala ito no mga sir no.
Proven. Mm.
Ando po sa uh, pwesto ni sir yung mga anak pala. Doon pala nilalagay. Yun na lang yung panglibangan niya sa Caloocan, sa flight cage. So yun. Eto. Back to back, five thousand po yan mga sir idol ha. Number four. Screenshot nyo lang po. Tapos sabihin nyo lang number four. Yan. Pili lang po kayo. Marami po. Apat na pares po yung Lutino Opa dito mga sir. So ayan. Screenshot nyo lang mga sir ha. Para hindi po tayo malito pag nagtatanong po kayo. So ayan. Okay, next. Dito tayo ngayon sa number seventeen.
fourteen.
So ayan, number seventeen, Aqua Opa B two, tsaka Crimino Opa Hen. Kaya po yung number seventeen. Okay, silipin natin mga sir idol. Ayan po, pinagpapares. Naka-D N A din.
Paris na yan.
Ah, pares na.
Oo.
Naka-D N A ito sir. Ah.
Taga, oh, D N A yan.
Ayan, naka-D N A pa po yan.
Parehas naka D N A yan.
Ayan, pares pa naka-D N A. So ayan po mga sir idol oh. Aqua Opa B two tsaka Crimino Opa Hen. Yan.
Paris na yan.
Pares na po yan, number seventeen. ten K lang po ito, ina-out ni sir oh. Napakamura na na ito mga sir. Kayo na po magtuloy. Murang-mura na po yan. Kayo na po magtuloy. So yan, number seventeen, yan po yung I D ng ibon. Okay, next natin. Dito sa baba, number fifteen. Yun, nandito yung ibang numero. <laughs> Number fifteen. Ang I D po ng ibon. So ito, Aqua Dicino Opa. Split Ino to sir ano?
Oo.
Split Ino, tsaka Crimino Opa Hen. So ayan, ang I D ng ibon. Tao po. Paistorbo po kami.
So, yan o. Labas tayo. Ayan. Back to back po yan na par blue, Crimino at saka deck aqua. So, yan po sila. Ito po yung ayan. Screenshot nyo lang. ten K, ah, ten K. Sorry ah. Sorry, sorry. Ito po, price po na ito. Ikaw nga sir, magkano sir, para maniwala sila.
twelve.
twelve. Ayan ha. Ako, nadulas lang ako doon. Ayan po, narinig nyo po sa may-ari. Baka sabihin nyo, gumagawa lang ako ng presyo ko.
twelve, twelve.
Hindi po, mga sir idol. Andito po yung may-ari, nakikinig. At saka nagbaback up po siya sa atin. So, yan ha. twelve K po yan. Deck Aqua. Ayan. Split Ino at saka Crimino Opa. So, yan. Narinig nyo naman at nakita nyo naman yan, mga sir. Mga idol, napakalinaw po. Okay. Last to the last. Alright. Ito, back to back, Opa Dilute. Tignan natin nga kung may anak, kung may itlog. Uh, I will check you.
Tatanggal na rin.
Taran!
Wala pang itlog.
Wala pa po.
Pang itlog na yan.
Medyo ano na po yung cage nila, yung nest box.
Oo nga eh.
So, ito mga sir, oh, two five lang pong out po na ito, two five. Ayan yung pares. Back to back, Opa Dilute, Par Blue, tsaka Blue.
Proven na yan.
Proven na po ito ha, proven. Pwede nyo pong gawin pa monster kung gusto nyo po. So, ayan, oh, kayo na po magtuloy niyan. two five lang po yan mga sir idol. Napakamura po na ito, two five lang po. Par Blue na po, tsaka blue. Wala na kayong isipin, kundi i-breed.
Puro opa dilute yan, puro.
I-breed na lang po ninyo yan mga sir idol. So, yan. Nakompleto natin to. So, yan. May planting pa dito si sir kasi puro halaman daw po ito dati sir, ano? Puro halaman po nakalagay dito tsaka dito.
Kaya plant truck yung ano. <laughs>
Kaya nga, ang ganda nga tingnan sir eh. Kahit pa paano, ang ganda oh.
Kaya pag may bibili ng kulungan, pag yung plant truck, isasama na natin.
Opo, pero sabi nyo nga po, unahin muna natin yung ibon. <laughs> Unahin po muna yung ibon. Panghuli na po, update natin to yung mga cage. Pero unahin muna natin yung ibon para hindi po tayo maguluhan at hindi po magulo yung ano, yung cage. Kasi yung cage natin, malalaki po ito. Malalaki po ito mga idol. So yan, mga ibon na po na muna yung available po dito. So yan, hanggang dito na lang yung update natin. Kaya kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe na. At humihingi po ako sa inyo ng likes and share. Follow nyo po ako sa Facebook, Gervacio B-Boy. Mamimigay po tayo ng ibon. Update. I-update ko po kayo mga sir para do sa pamimigay natin ng ibon para wala po tayong issue. Kasi pangako ko po sa inyo na mamimigay po tayo ng ibon. Para happy kayo, happy ako, happy lahat ng viewers natin na mabibigyan. Hindi naman po lahat, paswertihan lang po. Ayan, antabay na po kayo lagi. Maraming maraming salamat and God bless po sa inyo lahat. Thank you and happy watching. Follow for more. Bye-bye!